Tagal na akong hindi nakakain ng pinangat, mga kalapatids. Kaurag, tagal na akong hindi nakakapagkain ng pinangat eh. Bibili tayo dito kay ate. Pinangat, pinangat. Te, oh.
Ilan po, sir?
Isa lang, te. Kasi ako lang naman dito sa bahay, te. Estoy! Kakalabas pa si aso. Kakamiss tong pinangat na to eh. <laughs> Te, oh. Wow, pinangat oh. Wow, sarap. Maanghang to, te.
Marang yan.
Mag-ano na ang oras kasi, alas 6. Alas 6:15 na, mga kaurag. Ito, nakakamiss tong pinangat na to. Taon na rin eh. Mag-iilang taon na rin, hindi ako nakakatikim nito, mga kalapatids. Te, salamat, te. Sige, te, ingat, te.
Po, sir.
Kunti na lang baga yan, te. Mauubos na yan, te. Salamat ng pinangat, oh. <laughs> Pinangat. Salamat, te. Pasok, pasok. Sarap ng pinangat, oh. Pinangat. Lupit niyan, mga pinangat. <laughs> Lupit ng pinangat. Snack tayo, mga kaurag. Sarap. Ito yung bagay na bagay ngayong summer, mga kaurag. Pag magsuswimming, ito yung gaganyanin nyo na eh. Hihiwa-hiwain nyo na. Hihiwa-hiwain nyo na para mas masarap, para tuloy-tuloy lang yung pagkain. Tuloy-tuloy lang yung pagsubo nyo, mga kaurag. The best to. Dish. Masarap to pag may asin eh.
Ang asin. Ito yung ulam ko mamaya, mga kaurag. Pinangat. <laughs> Kasarap niyan mamaya. Malinis tong kamay ko, mga kaurag, ha. Naghugas ako. Ito yung masarap na mga baon sa ano pag nagsiswimming. Tapos ito, pinangat. Yan. Yan yung mga masasarap pag nagsiswimming. Tapos ito, Indian mango. Sarap. Pinangat. Woo. Tara, kain tayo, mga kaurag. Ito, mainit pa oh. Sigurado pagpapawisan ako nito, mga kaurag. Sarap. Sarap. Sarap, maanghang.
Ito yung mga masasarap ibaon sa ano, mga pagsuswimming, ganun. Mga laing. Sarap. Tuyo. Sarap. Mainit. <clears throat> Nagpapawisan agad ako eh. Sarap talaga eh. Uy, mga kaurag, pero medyo mahal na din to ah. Dumaan dito sa tapat ng bahay ko, medyo mahal na din to ah. May presyo na rin ah. 25 pesos isang piraso. Dati ano lang to eh. Sa bagay, noon pa naman yun eh. Noong bata pa ako, ano pa lang yan eh. Bali, inabutan ko to noong bata pa ako, mga siguro mga ano pa lang ata to, mga 2 pesos ata to eh. 2 piso noon. Nung inabutan ko yung bata pa ako eh. Mga 1980s. 2 piso pa lang yan eh. Ngayon, 25 pesos na. Medyo mataas na rin yung presyo eh. Tumataas na rin yung mga bilihin ngayon eh. Mga kunting ano nga lang, mataas na eh. Dahil siguro yan sa gasolina, ano mga kaurag? Kasi tumataas yung gasolina eh.
Matagal akong hindi nakatikim nitong pinangat na to eh. Siguro mag ano na. Tagal na. Kaya namimiss ko tong mga ganitong luto ng Bicol Express eh. Kasama to sa mga Bicol Express eh, sa tawag dito sa atin dito sa Bicol. Isa ito sa mga kasama sa Bicol Express eh, yung mga laing, pinangat, yung balaw. Iwan ko lang sa Tagalog kung ano yung balaw eh. Yun. Basta kasama to eh. Isa to sa mga Bicol Express na tinatawag. Sikat to sa Manila eh. Pag sinabing Bicol Express. Kasama to eh. Isang pamilya to eh. <laughs> Laing, pinangat, ano pa ba yun? Basta isang pamilya yan eh. Yun yung tinatawag na isang pamilya. Masarap kumain, mga kaurag, pag pinapawisan. Talagang ganado, ganado kumain eh. Lalo na pag maanghang, tapos medyo mainit pa yung kanin. Sarap. Namimiss ko tuloy yung ano eh, yung magulang ko, mga kaurag eh. Paborito to ng magulang ko eh, ng mama ko, tapos yung papa ko. Laging bumibili nitong pinangat eh. Ito yung nakakamiss dito. Itong tali na to. <laughs> Ito yung na, pag nakikita ko na to, ibig sabihin paubos na yung pinangat, mga kaurag. Pag natatanggal na to, ibig sabihin paubos na yung pinangat. Sarap.
Kakalas na, mga kaurag, oh. Ibig sabihin, ano na to, last ano na to, last attempt na lang to <laughs> ni Kaurag. To, konti na lang tong pinangat na to, mga kaurag, oh. Last attempt na lang yan. Sarap. Sarap talaga pag pinapawisan eh. Minsan nga tumutulo pa yung sipon eh. Pag sobrang <laughs> sobrang anghang, sobrang init ng kanin. Hindi mo namamalayan yung sipon mo, tumutulo na pala eh. <laughs> Paubos na yung kanin ko, mga kaurag. Sarap. Tapos gaganyan-ganyanin mo yung kamay mo. Pag may tira-tira pa, oh. Harap. God bless. Kaurag Vlog on YouTube. Hanapin nyo na lang po. Shout out sa mga nag-ano dyan na mahihilig magmukbang. Shout out na lang po sa inyo. Good luck. Kaurag Vlog on YouTube.